May load po kayo, te? Pa-load nga po. Ito po. L B M daw po. Only balls.
Saan to?
Inutusan lang po kasi ako eh. L, L, Only balls daw po, L B M twenty.
Ano oras eh? Sa ano yan? Gcash ba yan?
Load daw po eh. Inutos lang po kasi sa akin. Binigay lang po sa akin yan.
Kaya nga. Meron na tayo. Hindi ko po alam.
Po?
Hindi ko alam. Anong SIM ba to?
Hindi ko po alam, ma'am eh. Inutusan lang po kasi ako. L B M twenty daw po. Only balls.
Hindi ko po alam.
Hindi mo alam.
Mm-mm.
Nasuklian mo kanina?
Ito, oh, sukli mo.
Sige po, ma'am. Wala po talaga nito?
Wala, di ko alam yan na load.
Kano yung
Oh, sige po, sige po.
Kano yung
Utos kasi ng utos, wala pala nito eh.